Pag-uusapan na ang Balota, may commercial release na. Gaano kayo ka-excited para sa commercial run ng Balota?
Si Direk kasi may ginawa siyang ibang edit eh. So yung napanood, yung mga nakapanood ng Balota nung Cinemalaya, may ibang cut ngayon.
Oh. Oh, oo.
Oo. <laughs> Basta sabi lang nila, actually kasi after the Cinemalaya, umalis kasi ako nito.
Oo.
So nung pagbalik ko, inayos nila na nandito ako bago namin i-launch uli on October sixteen.
Mm.
So nagkataon din siguro lahat ito ay nasusuwak sa isa't isa.
Ah. Oo. Malakas yung box office hit niya nung Cinemalaya. Are we ano looking forward din na sa commercial run, hihit din sa box office?
Naku, ang dami ko na, masyadong marami na yata akong gustong mangyari sa buhay ko.
At syempre, Best Actress.
Sa puntong ito, siguro maganda na mapanood ng mga, mga tao ang Balota at ang mensaheng gusto namin ipahatid sa kanila. Siguro kung mag-hit uli siya, maraming manonood, mag-sold out yung ticket, that's bonus na lang. Sa lahat na na-achieve ko dito sa Balota, sa lahat ng experience ko sa Balota, eh, super happy na ako. Pero of course, ini-invite ko pa rin ang lahat na manood ng Balota sa Octo- October sixteen na yan.
Ano po yung aral na gusto niyo pong ma-take home ng mga taong manonood ng Balota?
Naku, marami. Bawat isang tao, alam mo, unique tayo, bawat isa, may makukuha at may makukuha ka at meron kang gustong i-apply sa sarili mo. Pero ang akin lang, ang punto ko sa Balota, bawat isa sa atin may malakas na boses. At yung boses na yun, huwag mong ipagkakait dahil importante ka.
Ano ang nagpapangiti sa isang Marian Rivera at paano niya napapangiti si Dingdong at ang mga anak niya?
Ay!